Idol.
Nasablay.
Duh. Ura mga idol.
Ah, balik uy.
Yun na.
Ah, balik mga idol.
Yun mga idol. Yun. Subo, subo lang. Ura. Ah. Oh. Yun. Uy.
Idol, balik ko sa idol. Oh, idol.
Mingaw mga idol. Mingaw. Ala po.
Oh, oblong.
Kay tako. Agkay ublong na naman. Oh, agkay tanggal, tanggal, tanggal.
Brown yan ah, brown.
Brown, brown.
Mga idol. Grouper mga idol.
Grouper din.
Grouper.
Agay.
Grouper.
Agay.
Okay.
Agay.
Grouper. Uy, tara.
Idol, kinain idol. Oh, oh. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Uy, ganda na kaya matudulas.
Oh.
Laki idol.
Idol, laki nito. Idol, sukol mga idol.
Bra, bra, bra. Bra, di, lu, lu.
Sukol.
Git, grabe na yan.
Grabe mga idol. Ah, laki.
Uy.
Laki.
Laka, laka. Lu, nagbulig-buligan ako ani.
Ah.
Woohoo! Angat rin. Ikaw ni sa punga. Yun mga idol, good morning sa inyong lahat dyan. So ayan, papalaot na naman po tayo. Malaking bangka pa rin yung sakyan natin. So tatlo lang kami ngayon mga idol. Sa palaran tayo. At pang-ulam lang yung pangulam natin kasi wala tayong ulam. Sana at makahuli tayo ngayon. Hantad tayo mga idol. Kung merong kakain ba. Ayan. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol. So grabe. Ang kalma talaga. Walang alon-alon. Walang hangin-hangin. So paalis na kami ng isla ngayon. Tara.
Magkaparka lang. Yun, sa ispat na tayo mga idol. Lag ng pondo na.
Arya na kami. Edit mga idol. Para maghasik ng lagim.
Arya na. Yung pamain natin mga idol. Yun.
Yung patry mga idol, yung
Oh.
kutsilyo. Pasalo. Go.
Yun. Prepare na. Idol. Prepare na. At aarya na ang mga chumomeng. Let's G. Isang piraso lang. Ayan, marami na kaming pamain na dinala mga idol. Oh. Hindi na tayo mabitin. Oh. Marami na yan. Yung plastic, huwag natin itapon kasi makakasama ito sa ano, pamumuhay. So, dito natin ilagay, pagilid.
Buhay mga idol.
Okay. Okay. Mga karton na.
Arya na ta. Arya na mga idol.
Yun. Yeah.
Tugkad na mga idol.
Tanda.
Tugkad na. Linaw mga idol, linaw.
Tubang yung ano ni.
Yun mga idol, kinain kagad mga idol.
Yun. Tuba, tuba, tuba. Ito, ato ka to.
Kinain kagad mga idol.
Yan.
Ang ulam lang to mga idol, maliit.
Uy, yun. Sayang din idol.
Masarap to.
Yeah. Binas, binas, binas.
Parang masarap to na isda na to. Bulod ko mga idol.
Malaki idol.
Okay idol. Mga idol.
Liit o malaki?
Okay idol. Ayun mga idol, maliit.
Unahin mo na tayo kay Daryl kasi yan na siya ano.
Fish.
Oh, parang itim ah.
Ito, ulpot. Uy, ulpot sa akin.
Uy!
Fish.
Blakad, blakad, bahala.
Black card. Uy, ulpot.
Uy, ulpot din sa kanya, idol.
Idol, ulpot.
Tanggal, tanggal.
Black card mga idol. Black moon, black mama, black mama. Maluya naman yung mga idol. Okay. Dalawang Packards.
Tanggal na. Sige.
Tapang.
Are, idol. Tanggal, tanggal ah.
Nampak sa unod. Ito na.
Sige, tanggal na.
Yun. Arya, arya. Baka meron pang kasama mga idol.
Bungog. <laughs> Tuok mayo, god.
Nakuyap. Nakuyapan to.
Eh.
Ubir, ubir.
Ganda, idol.
Ganda.
Apa?
Wala mga idol.
Idol!
Nasablay!
Duh! Ako ato. Ay!
Ito ni paon. Kamay pa eh. Ang gito man eh.
Meron pa, meron?
Anong pagawin? Kunti lang.
Meron pa, idol. Idol Daryl, di pa kinain mo, idol.
Lo! Lalabaw pa iyaha.
Lah, sablay.
Ling taon sa isdaan may igo jud. Cuba-cuba balik pa na, napay paon. Tura mga idol.
Tura di balik.
Yun na.
Ah, balik mga idol.
Yun mga idol. Yun. Cuba-cuba lang.
Malaki. Hindi mga idol.
Andiyan rin, hindi na nagbalik sa'yo.
Hindi pa.
Baka yun ang kumain ka Ryan.
Kaya na yan. Idol. Okay mga idol.
Tura! Ah! Oh! Yun! Uy!
Idol, balik mga idol. Oh, kaon idol.
Ingaw mga idol! Ingaw, surbol, surbol. Mahuli yan. Surbol. Okay, idol.
Suno. Suno.
Lap! Dala po!
Oh, blow.
Kitako! Agay, ublong na naman. Oh, agay, tanggal, tanggal, tanggal.
Brown yan ah, brown.
Brown, brown.
Mga idol, sayang. Suno.
Oh, hindi puntik. Ah, grabe pagkatama, oh. Tignan natin, tignan natin. Angat, mga idol.
Grouper mga idol.
Grouper din.
Grouper.
Agay!
Grouper.
Agay!
Okay.
Agay!
Grouper na maliit mga idol.
Dito, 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 dito.
Okay, grouper mga idol. Grouper na maliit.
Hawaan mo, hawaan mo, hawaan mo. Hawaan mo, ah. Oh, tanggal, tanggal, tanggal. Kahirap man. Yeah, yeah.
Gaya.
Oh, oh. Bigyan mo ako. Hindi ma, ano yung, ano natin.
Grouper mga idol oh. Okay, grabe kataba. Sarap to paksihon. Sabaw.
Ah.
Sinabaw.
Idol, grouper.
Ah, grouper.
Ito ang pinakamahal na idol. Mo ano to sa grouper na malaki na ano, mga legendary.
Lalaki pa yan mga idol.
Okay, kaya. Pat, pat.
Labasan na sila mga idol.
Isang ano lang.
Tingot-tingkol.
Pain, pain.
Mga ano mga inggit.
Tingkol at tungkol.
Tingkol tungkol. Ay tungkol tungkol. Grabe, yun pala yung kumain. Sablay kanina.
Sablay yung pala mga isda na yun mga idol.
Baka may kasama pa yan.
Tignan natin baka may kasama pa yun.
Ng hirap at pag-ibig. Pag-ibig ko sa'yo ay totoo. Lang biro. Kaya sana.
Na kaya kahit anong gawin, kad na mga ka-idol.
Ah! Ah! Ah!
Ah, grabe.
Kaplat mga idol. Grabe ko ano.
Kinulbot mga idol.
Kanlat.
Kinulbot.
Kanlat.
Kanlat, mga kanlat og kwan, over.
Kanlat.
Di ako mabawi mga idol.
Yun. Meron din mga idol.
Idol.
Sanggungot.
Ah, suno ni mga idol. Mga laban mga idol.
Idol.
Oh. Idol.
Dandahanin lang natin mga idol para hindi maglabas yung tungol.
Mulaban ni mga idol. Oh. Di ko tayo mga idol.
Sanggungot mga idol, sanggungot.
Yun, mga idol.
Isda idol.
Ito mga idol. Grouper mga idol.
Uy, ganun pa rin idol.
Grouper. Grouper na maliit mga idol.
Chupol, chupol. Oh. Uy. Susi, susi. Ay, waning champang.
Pang.
Uy, grouper din. Oh.
Oy!
Oh.
Pangit.
Dito, dito, dito.
Di ako babawi ako.
Oh, mga idol.
Ano eh.
Galing natin. Dito.
Idol. Dito ng igit mga idol.
Go idol.
Ah, uy, grouper din.
May idol.
Ibang kulay yan ah.
Laki.
Ibang kulay na grouper yan mga idol. Bungi na idol. Idol.
Ayan, payat mga idol.
Gigi, gigi.
Payat. Pangulam lang yan.
Payat, payat.
Sarap yan ulamin.
Okay.
Ihawin niyo mamaya.
Ria, ria, ria.
Ibig na kaya na kahit tanggapin na upang nga na kahit di ka mahalin. Yun, tugkan na mga idol. Tugkan na. Yun mga idol.
Pa.
Mga idol. Yun okay. Mga.
Patay ka boy!
Oh, uy!
Sablay!
Na!
Ah, sayang!
Buwa to, ikanlat.
Lah, wala nang pain mga idol. Lah, kanlat mga idol.
Na, walang pamain mga idol. Sus! Sayang nga to, oy.
Lah.
Dagko ang isda diri, oy. Tura, mga idol!
Ah, yan yata yun mga idol.
Bro! Ayan na yun, mga idol. Oh. Grabe si Ryan, mga idol.
Mga idol. Ah, grabe, parang malaki yun mga idol talaga. Hantad ko kaya to mga idol.
Eh, hantad mo, dalawang pamain, dalawang pamain. Hantad mo.
Ito. Malaki yun. Grabe, hinila.
Malaki yun, malaki yun.
Sablay talaga.
Dalawang pamain. Grabe, mga idol.
Grabe yun ah.
Subukan, mga idol, sa patay na pamain.
Subukan ko to mga idol. Hantad natin mga idol. Uy, ano yung idol? Oh? Grouper!
Ah, grouper, grouper. Aw.
Grouper! Hindi! Ano yun? Oh, iba-iba!
Uy, ganun na ba naman?
Sundalo, sundalo! Sundalo!
Nasundalo na naman.
Mga idol.
Ah, pantan.
Hantad.
Eh, tanggal. Di, ana, ana. Gi.
Idol. Pulis.
Pulis, pulis.
Subukan natin mga idol.
Gi.
Dalawang pamain. Dalawa. Uy, pero merong malaki dito.
Gi, try mo din, idol Ryan. Bukan mo din.
Maghanta din ako mga idol.
Maghantad din sila, maghantad.
May pamain na pa ito mga idol. Oh, dalawa. Tira.
Gi, bukan mo. Mga malaking tagal-tagal kami hindi nakapaghantad kaya i-try namin mga idol na patay na pamain.
Grabe mga idol. Hinila. Sablay. Sayang naman nun.
Grabe mga idol.
Malaki pa naman nun.
Eh. Alay nyo lang dyan. Wait, wait lang natin mga idol. Last na pamaon na to, no?
Okay, last na to.
Pamatay.
Idol.
Wala tayo paon diyan eh.
Natin mga idol.
Wala tayo pamain pala mga idol. Last na lang yan. Makahuli hindi. Iyo, wala kasing huli na ano mga idol.
Malaki.
Kunti kung nadalang pamain namin. Kahuli hindi, uwi tayo ha.
Yan mga idol.
Walang pamain talaga.
Miter ko dito mga idol. Oh, magandang mitiran no. Yan mga idol.
Doon mo sa kanya din, idol rin. Sa kanya din doon. Doon din sa ano, gitna. O sa ano. I ano mo.
Yan, hintay lang natin mga idol.
Hintayin lang kung kainin yan.
Hintay lang tayo mga idol.
Si para malaki yun.
Magpahinga-hinga muna tayo konti.
Duha lang kaduha.
Yan mga idol. Yan.
Yun.
Oh, sayang yan mga idol.
Pahinga-hinga muna mga idol.
Ay, mga idol, kaya kemarin nakahaglag.
Sayang. Sablay.
Wala pa mga idol. Rester muna.
Oh, mga idol, sayang yung ano ah. Yung kanina ba sayang? Hindi talaga tinamaan.
Wala pa mga idol.
Dakot. Malaki yun. Sayang talaga yun ba?
Wala pa mga idol. Tanta na tayo.
Tayo lang natin mga idol.
Tulog na, tulog-tulog muna.
Pahinga muna mga idol, pahinga.
Ito yung huli namin mga idol. Ayan, huli namin.
Uy!
Idol! Kinain idol! Oh! Oh! Sibol, sibol, sibol!
Mga idol!
Sibol! Sibol!
Malaki! Ah! Laki laki!
Jasak doon! Lah! Tiba, tiba, tiba! Ah! Lumiro! Bukal wala! <laughs> Kinain din mga idol! Woohoo! Duh! Ilang oras kintay mga idol. Lungin pa kinain. Chubol, chubol, chubol! Uy! Ganda na kayo matudulas!
Ah! Mga idol, laki nito!
Laki idol!
Idol, sukol mga idol!
Bra, bra, bra! Bra, di, lu, lu.
Idol, sukol!
Git, grabe na yan. Bra, idol Daril. Bra, bra.
Mga idol!
Ah, lumutang si Idol Ryan. Punta doon sa kanya, mga idol. Bro, bro, bro. Dali, dali. Grabe yung pagka, ano yan, mga idol. Idol Daril, lupa.
Yun, lupa! Laki mga idol!
Lupa, bod, lupa. Bira, bra. Lu, mga lupa, mga idol.
Grabe mga idol! Ah! Laki!
Uy. Laka, laka. Lu, nagbulig-buligan ako, ani. Woohoo! Angat rin. Ikaw ni sa punga. Aray mo, noy. Padol dire. Abay, mga idol. Woo!
Ganun lang to!
Ikadakto.
Abay! Jackpot!
Di ako magtangga, ako magtanggal. Bay, tang, tang. Dito, dito. Lagay na, squarium.
Iwain mo na lang. Win!
Oh. Lagay, lagay. Lagay, butang squarium. Oh. Bigyan mo ako. Chilyo kay lamoy. Lamoy.
Alam mo yun, alam mo yun. Idol, kutsilyo mga idol, kunin mga idol.
Chilyo kay lamoy.
Idol na yung tanggal mga idol. Grabe mga idol, sabay!
Lamoy, mga idol. Lamoy.
Kita eh. Videoan ka dyan.
Oh, makan mga idol. Na.
Idol.
Dito mga idol.
Oh. Ang
Grabe kalaki ng lupa mga idol.
oh. Ikahirap tanggalin.
Kulang siya Pikasa.
Balat, yung balat na yan ah.
Iyo.
Yo.
Okay.
Tanggalin mga idol, sobrang laki mga idol.
Pangtak na. Oh.
Yung dubong. Panit pa niya.
Ang sungkol.
Puto gina, ano, panit, kamay lang, ano. Panit.
Oh. Okay.
Laki mga idol, huli ko mga idol.
Ah, grabe kalaki mga idol. Kataba.
Laki din ang huli ko mga idol.
Yung sa kanya pa, yung kay Darrell. Isa pa to.
Mga idol.
Kaya na plato mga idol.
Naano pa si ano?
Kita. Huling-huli sa kamera mga idol. Pat mga idol. Ito yung akin mga idol oh.
Darrell.
Brown yung idol, brown.
Ang kutsilyo idol, mataya.
Brown.
Wala na kaming pamain mga idol. Ubos na.
Tayo mga idol.
Ito yung huli namin. Legendary. Sabi dakpo ah. Idol. Mga 10 kilos guro to. Yan, grabe kalaki yung katawan mga idol oh. Oh. Grabe kalaki. Ito rin, mga 5 kilos or 4.
Grabe. Mga idol.
Ito.
Halos lahat mga idol.
Mga 4 kilos to mga idol. Yan.
Lapo mga idol.
Okay, marami na kaming huli. May lapo pa kami. Yan, puro grouper mga idol. Walang halong ano, iba-iba. Puro grouper, giligpit. Ligpit, ligpit, ligpit. Uwi na tayo, wala tayong kamain. Uwi na tayo, tara. Uwi na kami mga idol. Thank you God sa blessing mga idol. Woohoo!
Thank you Lord, thank you Lord.
Jackpot, jackpot. Yan. Mga bang mag-uwi mga idol.
Mga idol, pauwi na kami mga idol. Basta lang mga idol, oh. Malipo. Huli mga idol, oh. Buba mga idol.
Mga idol, ito na yung kita namin mga idol. Ang laki-laki mga idol. Kasi puro grouper yung huli namin. So dito na kami sa bahay. Dito lang namin bininta mga idol. Kung sa Coron to, mas lalong mahal to mga idol. Nagmahal ang isda ngayon mga idol, ang luba. Pumresyo pa ng 900. Yan, kumabot po ng 7 kilos mga idol, times 900. 3,000, ay 6,300. Tapos luba pa rin, 5 kilos times 900, 4,500. Tapos susi, 0.8 times 500, 400. Champang, 0.9 times 600, 540. Champang pa rin mga idol, bali dalawa po kasi yun. 0.5 times 600, 300. Tapos tiger, 2 kilos times 350, kumilyon ng 350 mga idol. Yan, 700 yung kita. So, total natin lahat ay 12,740. Oh. Yan na ito mga idol. Pira-pira na sila. Yan. Oh, mga na. So, yan. Pira-pira na mga idol. Oh, walang yung kapitan natin. So, ayan, pag-anahin yun.
Idol. Thank you.
Thank you mga idol.
Ayun. God bless sa inyong lahat mga idol.
Thank you mga idol.